Ay,
Uy!
umaga na.
Oo nga, kagigising ko lang.
Buong gabi kitang hinintay, huwag kang lumusot.
Pasensya ka na. Eh, ang haba pala nung game eh. Pero kahit papaano, may na-check na ako doon sa bucket list ko.
Alam mo, ikaw, porket sinabihan ka ng doktor mo, pwede ka nang bumalik sa trabaho, inaabuso mo yung katawan mo.
Hindi ko inaabuso. Ngayon lang naman to.
Anong isusunod mo dyan sa bucket list mo?
Eh, syempre, More Than Words, ha? Papanoorin namin ni Clarissa. At saka yung Korean Kitchen, ha? Akala ko nakalimutan mo.
Talaga, tutuloy tayo.
Oo, sunduin na kita sa KTV, tas diretso tayo doon.
Sige, hintayin kita mamaya.
Oo, sige. Pero matutulog lang ako. Antok na antok na ako, eh. Ha?
Tay?
Hmm.
Sabi niya po ngayon tayo manonood ng More Than Words.
Ah, ngayon pa yun. Di ba pwedeng mamaya?
Eh, kaso tayo alis po ako mamayang hapon eh.
Ah. O di sige, panoorin natin. <laughs>
Thank you, Tay!
Hindi na ako ang dating Helga.
Tay. Tay, ayan na. Malalaman na ni Franco na may sakit siya.
Oo nga, kawawa naman siya, no?
Iniisip ko nga, Tay, parang pareho kayo ni Franco eh.
Anong pareho?
Eh kasi, Tay, pareho kayong gumagawa ng oras para sa mga taong importante sa kanya.
Ah, talaga?
Tapos, pareho pa kayong gwapo.
Talaga?
Pareho pa kayong mabait.
Paano mabait?
Mahilig manlibre.
Ayun, pambira ka naman, binola mo pa ako.
Sige na, Tay. Pizza lang.
<laughs> Alright.
Eh, kumusta ka na nga? Dubber ka pa rin ba?
Hindi na. Nag-focus na ako sa negosyo simula nung hiniwalayan ako nung kumpare mo.
Oh.
Pero eto, napapasabak ulit.
Talaga?
May studio na kasi yung anak ko. May nakuha siyang project. Ako yung kinuha niya mag-dub. Eh, hindi ko naman matanggihan.
Uy, di maganda. O ano ba yung palabas na yan?
Yung More Than Words.
More Than Words?
Mm-mm.
Uy, paborito namin yun. Sino ka ron?
Ako si Helga.
Ikaw si Helga? Naku! Ano nga yung lagi niya sinasabi? Ah, tandaan mo yan.
Tandaan mo yan!
<laughs> Uy, idadab na namin bukas yung last 5 episodes. Ikaw, baka gusto mo pumunta.
Pwede ba?
Oo naman. Para makita mo na rin yung anak ko.
Mm.
At mauna ka nang mapanood yung finale ng More Than Words.
Oo, gusto ko yun.
Isama mo na rin si Pepito.
Naku, matutuwa yun. Sinisimulan niya ng panoorin yung palabas na yan.
Talaga?
Oo. Hindi mo paborito, no? Yung pa rin, ano?
Oh, ang sarap.
Ayan na tayo na yung latest episode ng More Than Words. Tapos next week, kasabay ka na namin manonood.
Ah, mabuti makakahabol na ako. Oh, yan na yata yung pizza.
Ay, ako na lang po kukuha tayo.
Oh, sige.